Donny Pangilinan nasa bahay na ni Kuya. At gulat na gulat nga ang mga netizen at nakasama si Donny sa P B B dahil sa sobra niyang busy schedule. At tinatanong nga si Donny kung ano ang kanyang full name. At sabi nga niya, Donny ang kanyang nickname pero ang totoong pangalan niya ay Donato Antonio. Sabi nga ng mga netizen, parang ang sarap pakinggan ng Antonio. At tinanong din si Esnyr kung ano nga ba ang kanyang pangalan din. At ang kanyang sagot ay Belinda. At talagang ngiting-ngiti si Donny pag naririnig niya ang pangalan ng kanyang jowa. Dahil nanguhula last week ang mga boys kung sino nga ba ang bagong new house guest. At ang mga laging sagot ng mga boys ay si Belle. Belle Mariano. Yan. Sabi nga ng mga netizen, yan tuloy, Belle kayo ng Belle. At ang pinasok nila ay si Donny Pangilinan. At nananawagan nga ang mga fans ng DonBelle ay please lang kuya ay sana ipasok din si Belle Mariano. Dahil one day pa lang na walang cellphone si Donny ay kitang-kita na lungkot sa kanyang mata. Dahil alam ng lahat ay ang charger niya at ang pampalakas niya ay walang iba kundi si Belle Mariano.